750 pamilya ang nawalan ng tahanan matapos masunog ang isang residential area sa Malabon City kagabi. May hataw na balita si Maki Libradilla live. Yes, Maki, go ahead.
Yes, Rina, itinaas hanggang Task Force Bravo ang nangyaring sunog dito sa Dulong Hernandez Street, Barangay Catmon dito sa Malabon City kagabi. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog sa bahay ng nagngangalang June June pasado alas 5 kahapon sa hindi pa malamang dahilan. Nahihirapan din ang rumisponde ang mga bumbero sa pag-apula ng apoy dahil masisikip ang mga daanan sa nasunog na residential area. Kaya naman ang mga residente nagbayanihan na lang bitbit ang kanilang mga balde at palanggana. Maging ang tubig mula sa kanal sinalok ng mga residente. Ang iba naman abala sa paglikas ng kanilang mga mahal sa buhay at naisalbang mga gamit. Subalit karamihan sa mga residente walang natira ni isang ari-arian. Sa kabuuan, 750 pamilya ang nawala ng tirahan sa nangyaring sunog kung saan tinatayang aabot ng 2 milyong piso ang halaga ng mga natupok na ari-arian. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, Rina.
Maraming salamat sa iyo, Maki Libradilla mula sa Malabon City.